Alam mo, pag ganyan kayong sumagot, sasabihin ko, napakabobo nyo. Mali yan. Lahat ng agency ng government. Sa inyo ako banas na banas <laughs> kasi nahihimatay ako that
Based doon sa report, uh, mayroon tayong thirty thousand uh, dairy carabao population. No? So, uh, if we could uh, increase that uh, every year.
That's uh, nationwide? Is that nationwide uh, figures?
Yes po, uh, Senator.
halimbawa, thirty thousand ang population mo ng anak, di thirty thousand din ang anak, di double, bakit ka ten percent?
Uh, so, yun nga ang concern natin ngayon, ma'am, because not all, uh, yung mga dairy population natin napupunta sa slaughter, yung ibang uh, animals.
Let's, let's ano, ang ini-slaughter natin yung male. Ang mga female, ginagawa natin dairy animals. Bakit pupunta sa slaughter? Ba't nyo i-allow na yung mga female lang i-slaughter? Ang slaughter yung male. Di ba? Ang male is for meat and the female is for milk. Di ba? O eh, bakit mo dadalhin sa slaughter?
So yun nga, yun ang ating uh,
O kaya nga.
uh,
Oo nga, kaya nga. Pero hindi ako maniwala na thirty thousand dairy animal mo, manganganak lang ten percent. Hindi siguro, mali yun.
so uh, I think yun ang effort.
Computation mo, iho.
Mm-mm.
Dapat double. Ngayon, kung hindi talaga nanganganak, hindi naman ten percent.
Yes, uh, yun nga, based sa aming uh, evaluation, it's not only thirty thousand, no? Uh, that's the P S A report, no? Based sa aming uh, uh, mga calculations, nasa mga sixty thousand yung actual population if we will uh, conduct survey.
Ngayon, ilan ang male, ilan ang female?
Uh, normally, that's fifty percent uh, male, fifty percent uh, female. No? Mm.
O di kung sixty thousand, thirty thousand ang male.
Yes po. Yes po.
Ah, tapos yung thirty thousand, yun ang dadalhin mo sa slaughter, di ba?
Yes po.
O, wag mo dadalhin yung female sa slaughter. Ayun, kung may thirty thousand ka nanganak, ilan ang manganganak? Hindi, hindi ten percent.
It's about fifty percent ang mga anak. Uh,
fifteen thousand.
yes, yes po.
Di forty-five na the next year.
Mm-mm.
forty-five na the next year kasi nanganak na, di ba? Ng kalahati. O ngayon, yung forty-five, manganganak uli. Ilan ang manganganak doon?
So yung uh, fifteen, uh, yung uh, fifteen thousand na dagdag, manganak yun after three years pa po, no? So
Manganganak uli yung,
yung yung thirty yung thirty thousand, so yes po.
yung thirty, tapos fifteen thousand. Okay. O. So, manganganak uli yon thirty thousand uli. Ah, fifteen thousand uli.
Mm-mm.
O.
Oh. Tapos, mga, tapos, o di additional, di ano na yan, thirty thousand na. In ano, hindi, mga fifteen, fifteen, thirty. Hanggang ilang taon bago siya tumigil ng panganganak?
Uh, on the average, mga eight years, eight years or ten years. Mm-mm.
Gumawa ka ng ano, program para makita natin. Hindi mo pwede sabihin ten percent kasi kalahati nanganganak eh. Tapos yung mga nanganak na yon, manganganak uli after three years. Gumawa ka ng program para makita natin.
sixteen million po noong twenty twenty-two.
So on the average, magkano, ano, ilan liter?
Um, Madam Senator, I need to also to emphasize na out of the twenty-four thousand uh, dairy animals, sabi ko nga po, halo-halo na ito, babae, lalaki, mula bata hanggang inahin, nasa five thousand five hundred po ang gumatas nung sixteen million po.
Ano? Sabi mo dairy animal, eh bakit may ba- lalaki?
Yung inahin po, yes po.
Ang dairy animal, babae lang.
Yes po. Ah,
Oh, eh di hiwalay mo sa twenty-four thousand yung lalaki at babae. Ano ba?
sige po, i-ano namin, ihiwalay po namin, Your Honor, ah, Madam Chair.
Alam mo, pag ganyan kayong sumagot, sasabihin ko, napakabobo nyo. Mali yan. Gawin nyo yan. Ano ba yung mga sagot na yan?
Yes, Your Honor. Ah, pasensya na po. Ah,
Sasabihin mo sa akin, dairy animal, twenty-four thousand, tapos sasabihin mo may lalaki. Pag dairy animal, walang lalaki. Ayan.
yes po, Your Honor. Um,
Nainis na ako.
Your Honor, to provi- to provide an ano,
Alam mo, sa lahat ng agency ng government, sa inyo ako banas na banas <laughs> kasi nahihimatay ako that you are in existence for thirty years, one percent of demand ang production nyo. Ano ginawa nyo for thirty years? Tapos ngayon sasagutin nyo ako ng ganyan. Eh napakamali naman yan. May hindi mo alam kung alin ang lalaki at alin ang babae doon sa iyong population. Oh. Tapos, yung sasabihin mo sa akin production mo ng milk, dapat katumbas yun nung history na magkano pinoproduce ng isang dairy, ah, isang cow na milk. Seven ba? Metric, ta, ano, seven liters per day, ganon. Di ba? Pounded yan eh. Oh, kasi pag namimigay tayo ng dairy animal, kinocompute ko yun eh. Sabi nila minimum five liters a day, so sixty pesos ang isa. So yung nag-alaga ng isang animal will earn three hundred pesos a day. Doon ano, ayusin nyo yan. Nahihimatay ako sa inyo. Para, kaya pala nagkaganyan tayo. Di alam.
Mag-aral kayo. Mag-aaral. Kayo yung naandyan. Mali yan eh. Kasi kung meron kang ganitong population, ilan ang manganganak sa isang taon? Yun ay idadagdag mo. Sabi mo, after three years, manganganak din yun. Di ilinya natin kung ilan yun. Tapos yung, yung existing mo, manganganak din yun. Di ba? Oo, ta- ayusin nyo, projection nyo. Ba't ganyan ang sagot nyo? Naku naman. Tapos ikaw, N D A, mamimigay ka, hindi maintindihan. Minsan sampu, minsan sinabi ng fifty. Kasi yun ang minimum to justify a processing equipment. Tapos mamimigay ka, minsan sampu, minsan labinlima, minsan... Ako nga, hindi ako humingi sa inyo, bumili ako ng limampu. Kasi sabi, yun ang minimum para to justify a processing equipment. Oh, bakit hindi nyo bigyan ng limampu yung isang co-op? Paano nila i-justify yung processing nila kung bibigyan nyo ng konti? Tapos pinagpipilitan mo, mag-i-import ka, eh sinasabi na ng mga farmer na hindi na kailangan mag-import, yung ano na lang. Mag-artificial insemination na lang, ang mahal-mahal ng imported. Tapos yung imported mo, pagdating dito, namamatay pa dahil hindi maka-adjust sa Pilipinas. Tigas ng ulo nyo, naiinis. Mag-aral kayo at bumalik kayo. Di pwede yung explanation nyo yan.